Sa aking YouTube channel at ngayon po, nandito po tayo ngayon sa ating gulayan sa paaralan at kasama ko ngayon ang aking mga masisipag na estudyante. Ano bang gagawin natin ngayon, Lester?
Maghahalaman po.
Ade, gagawa muna tayo ng kamang taniman. So ito po, mapapansin po ninyo. Yan. Naglalagay po tayo ng plastic mulch. Halika. Siyempre, dapat maayos. Okay? So magkabila, dapat kanyan, dapat tabunan ng lupa. At siyempre po itong kinalalagyan ko, medyo mababa po ito. So ang ginawa ko, medyo pinataas ko po yung lupa para po kahit na medyo abutin po ng tubig, eh mataas pa rin po yung kinalalagyan nitong kamang taniman na ginagawa namin ngayon. Jerome, kumusta ka?
Ayos lang.
Mark ko naman doon, no? <laughs> Mag-hi ka naman.
Ayos lang, hi!
Sino gusto mo shout out? Si Kwan, Sophia. Sophia ka mo. <laughs> So ito nga guys.
Kay Angel.
Ayan po, ito pong plastic mulch, malaking bagay po ito kung tayo po ay nagtatanim. Una po dito, para po makontrol po yung pagdami o yung pagtubo ng mga damo dito po sa kinalalagyan ng kamang taniman. Ayan. Maayos ba tayo dyan, Jomar?
Opo.
Okay guys. Ayan, abangan nyo kami mamaya guys. At mamaya pagkatapos nito ay bubutasan natin. Magtatanim po tayo ng kamatis. Okay lang ba kayo dyan? Bye-bye.
Opo.
Mamaya uli, mamaya uli. Ito nga po guys, malapit na matapos. So ang ginawa ko po, magkabila po yan, tatabunan ng lupa. Right? Para hindi po siya
Maano ng tubig.
Okay. Hindi pasukan ng tubig yung magkabila na gilid ng plastic mats. Ayan. Lapit ka dito naman, ang layo-layo. Takot ka ba? <laughs> Ayan. So after this, pagkatapos nito, bubutasan po natin at ang plano ko po ay taniman ng kamatis. Kasi nga po, mayroon na po akong okra dito. Kunin mo nga yung okra ko dyan, no? Yan, ang dami pong okra, ang dami pong bunga ngayon. Tapos, doon po sa kabila, siguro talong kasi nga po, yung una kong tanim doon na talong ay binaha, kaya yung iba namatay, nabulok. Pero at least may naiwan na konti.
Guys, may naiwan.
Ito pa, dito pa, dito pa.
May mauulam pa.
Ito, ito, ito. Sige pa, dito. Yan. Sandali ah. Sige, dito, dito. Sige pa. Yan. Dito, dito, dito. Para hindi ko. Tabunan niyo.
Okay. Ay, sorry, sir.
Sabaw niyo. Okay, yan. So, tapos na tayo guys sa isang kamang taniman gamit pang plastic mulch. Mahirap ba yung trabaho?
Hindi, sir.
Di ba? Sabi ko sa'yo, ang pagtatrabaho kasi dapat yan, sinasamahan ng sipag. Siyempre, huwag mong sabihin na, ay sir, pagod na ako. Basta masaya ka lang na gumagawa. Saka, huwag mabilis para hindi tayo mapagod agad. So guys, ito ang gagawin natin. Paunti-unti, medyo, anong tawag dito?
Pudpudin.
Pudpudin.
Sid.
Anong tawag dito?
Din.
Okay, medyo, kuwan, para hindi siya umangat.
Sir, ako na dyan, Sir.
Tandaan lang. Itong lupa sa gilid, anong tawag dito?
Sid,
Patigasin natin ng konti. Anong patigasin? <laughs> Mali. Kulang pa ng lupa dyan, oh. Jerome, dagdagan mo. Yan, dagdagan mo pa. Yan, guys. So, mabilis lang ang paglalagay ng plastic mulch. Ayan. So, handa na tayo. Anong next na gagawin natin? Siyempre, bubutasan natin. Kuha lang tayo ng sample.
Kuha tayo ng kahoy.
Hindi, hindi kahoy. Ito lang. So kapag magtatanim po tayo ng kamatis, mayroon po yung tamang sukat. Hindi kailangan na malapit. Kasi nga po, siguro ganito ang distansya. Yan. Mas malayo, mas marami ang ibubunga niya. Okay? So, maghanap tayo ng bilog. Halika. Okay. O, bakit dinala ko to? Scotch tape. Kasi nga bilog siya. So, pwedeng gan ating gawing pattern bilang pinakabutas niya. Okay? Ayan. Ngayon, ang kwan dito, ang sukat, pwedeng pasigsag. Huwag nating pagtapat-tapatin yung kinalalagyan ng butas. Pwedeng isa dito, tapos, yan o, pasigsag.
Isa dyan.
Okay? Sino yun? So, lapit ka ng konti. Ganito lang guys ang pagbubutas natin. Gamit po ang isang kutsilyo. Tapos, kahit anong bilog po. Ayan. Ito, scotch tape na to eh. So, naisipan ko lang. Ayan. So, bilog siya. Dahan-dahan natin na, ayan, paikutin. Ayan.
Na, sir, hawakin ko.
Okay. So, ayan. Di ba? Mabilis lang. Taas mo, taas mo. Para makita. Ayan. Isang butas na yan, guys. Ngayon, kapag kamatis, ayan. So, kailangan natin, dito sa kabila, huwag natin itatapat. Siguro dito siya. Wait lang, ha. Okay. So, isa dito. Pwede rin na pagtapatin. Ano sa palagay niyo?
Pwede din, sir.
Mas maganda pagtapatin, ano? Sige.
Opo, sir. Para, pan,
So, pwede na rin na pagtapatin natin. Ayan. Wag natin, wag natin, hindi.
pwede din dito, sir.
Wag natin masyadong, oh, tinusok mo. Kasi mabilis lang itong matusok eh. Madali lang itong matusok eh. Ay, mabutas eh. So, wag nang butasin. Okay. Pwede pagtapatin natin.
Pwede na to. Okay, yan. So, siguro, may distansya tayo.
May isa na naman na butas.
Ayan. Kuha ko nga ng kwan. Tamang, wala. Para may sukat tayo. Ayan.
Oh, sakto naman, sir.
Ito. Ayan. Okay. Paano ba? Siguro.
Ganyan. Sakto lang, sir. Oh.
Okay. Ayan. Isa dito. So, dapat tapat-tapat po yan, ano? Para maganda man tingnan. Kaya niyo bang gawin itong ginagawa ko?
Di, sir.
Ayan. So, mabilis lang siya. Ayan. Dito uli. Ayan. Para-paraan lang ito. Okay? Ayan guys, nakabuo tayo ng apat na bilog.
Apat.
Taniman po natin ng kamatis.
Kamatis.
Ano yung kamay ko ba?
Okay?
Masarap yung kamatis.
Pakipatay mo na yan, mamaya uli. Abangan nyo ako mamaya guys, mamaya bibili po tayo ng kamatis. Ito nga guys, nandito tayo ngayon sa ating gulayan sa Paralan. At ito nga po, ang dami kong tanim dito na okra. Ayan, gusto niyo makita? Tara na, dito oh. Ako nga po tayo. Kasi nga po, gusto ko maggulay ng munggo. Haluan natin ng konting okra. Ayan. Tingin po tayo dito. Okay. Lapit ka pa dito. Huwag kang mahiya. Ito, babawasan natin para tuloy-tuloy po ang pamumunga niya. Dapat bawasan ng...
Ako na kay sir kumuha ng
Hindi, ako nakukuha. Ako nakukuha, wag na ikaw. Ayan, bawasan natin. Okay? Sige. O, dandahan, dandahan.
Sir.
Yung medyo malalaki. Akin na, akin na. Ayan, guys. Oh, manguha pa tayo. So ito guys, ang ginawa ko dito sa may bandang magkabilang daanan ng aking gulayan ay tinaniman ko siya ng napakarami, napakaraming okra po.
Ito pa po, sir.
Ayan. Oh.
Sir, ito pa, sir, oh.
Okay, so harvest time ngayon tayo kasi nga po sa dami ng tinanim ko, siyempre sabay-sabay po siyang namumunga. At yung iba dito ay aking ibebenta. Oh, saan ka pa? Para mabawi yung gastos naman. Tara, dito sa banda rito. Ayan. So ayan guys, ang dami. Oh. Eh, pa, halika, halika. Eh, tanggalin ang plastic. Anong ginawa mo? Diyan mo rin tinapon. Pulutin mo ah. Huwag kang magkalat. Dapat malinis tayo. Ayan. Ito nga guys, oh. Ang dami pa dito. Oh. Ayan.
Ito pa, sir, oh.
Halika, halika, halika. Halika, saan? Ay, ito pala. Oh, tama na to kasi ihalo ko lang sa kwan. Ihalo ko sa...
Ito, nagpupulot ako ng mga basura.
Ito, dito. Dito, dito, dito. Ayan.
Ito pa, oh.
Marami na yan.
Madami na po.
Tama na yan, tama na yan.
Iso.
Ilalagay lang namin sa ulamin namin mamaya.
Ano bang ulam natin mamaya? Gulay, munggo. Okay, halo natin yung okra tapos halo natin ng sardinas.
Ito po. Ito po pala ang nakuha natin.
Ayan. So, ayan. Ang susunod natin gagawin ay dito sa kabila. So, yan muna guys. Ang dami pa dyan natanim kong okra. Ito nga po, oh, ayan. May tanim akong talong dito. Ang problema, yung iba dito, dahil nga po sunod yung bagyo, ayan, yung iba dito nabulok, namatay. So, may natira pa rin na nag-survive. Ayan, oh, namumulaklak, namumunga. So, pwede pa siyang mamunga ng ilang beses to. Ayusin lang natin, abunuhan at medyo tabunan ng lupa. Itong bakante na to, taniman natin mamaya to. Bungkalin ulit tapos taniman ng talong yung mga bakante dito. Kasi ito nga po yung nabaha noong kasagsagan ng bagyo po. Ito, malalim po ito. Kaya yung iba, minalas, hindi na nabuhay yung talong. Mali. Wrong timing kumbaga. Pero babawi pa rin. Ha? Hindi naman tayo nawawalan ng pag-asa. Magtanim ulit ng magtanim. Okay? So hanggang mamaya guys, bibili po tayo ng kamatis sa bayan. Tapos mamayang hapon magtatanim po tayo doon sa ginawa ko doon sa may plastic mulch. Ayan guys, mamaya ulit. So ayan, gagawa pa tayo ng isa pang kamang taniman gamit po ang plastic mulch. Dito naman po, ang gusto kong itanim dito ay talong. Ayan, na may plastic mulch. Ang ginawa ko po, pinagtapat-tapat ko na lang po yung kinalalagyan po ng butas. Pwede rin pong pasigsag. Pwede naman yun, ano. Dito kaya, sige, try natin dito.
Ito nga pala isang flower.
Para maiba naman tayo. Ayan. Ayan.
Ito ina mo.
Okay, ayan. So, hindi natin pinagtapat yung mga butas. In between po siya. In between. Alam niyo yung in between? <laughs> Ayan. So, kasama ko pa rin ang masipag na si Jerome.
Si Jerome.
Hi ka naman, Jerome.
Hi!
At siyempre, Lester, magpakita ka naman dito.
Sir.
Para hindi ka maging multo. Gusto mo maging multo?
Hindi, sir.
Ayan. So, kasama ko po sila. Ayan. Sa gawain na ganito po. Medyo mahirap pero kayo ba ay nahirapan?
Hindi, sir.
Siyempre, ito kasi ito, ang gawain na ito ay dapat mo talagang dito, mayroon kang dedikasyon, kumbaga. No?
Opo.
O, ayan, para namunga yung gulay, mayroon tayong aanihin. Tama?
Opo.
Tiyaga, may nilaga.
Ano sabi mo, Lester?
Pag may tiyaga, may nilaga.
Tama ka dyan, Jerome.
Yun oh. At na, nakabili na po tayo ng itatanim nating talong. Kasi nga po wala po silang stock ng kamatis by September 3. Pabalik po tayo doon sa pinagbilihan ko po ng itong talong. So, sa ngayon, itong kamang tanim na ito na may plastic mulch, ang itatanim natin dito ay talong. Tara! <laughs> At magtanim tayo. Ayan. Okay? Since maganda yung panahon ngayon, makulimlim. So, kahit medyo tanghali na po, ang oras na po ay 10:30. So, pwede nating magtanim kasi nga hindi naman mainit. Okay? So, ang pagtatanim po, wait lang, wait lang. Yan. Kailangan natin ng konting, concentration para lahat ito ay mamunga. <laughs> Okay. So, ayan. Anda na, medyo laliman ng konti. Laliman mo. Lapit ka dito ng konti. Pakita mo yung butas. Sandali. Ayan, butas lang. Okay. Tapos, dahan-dahan, tabunan natin ng lupa. Ayan na, guys. Okay. Mabilis lang to. Ayan. Ipakita mo,
Sir, didiligan pa natin, sir.
Malamang. Ipakita mo siya. Yun.
Yun, no?
Ikuan basit, iyunog mo.
Sige, sir.
Iyunog mo. Tapos pag diri suma. Yan. Ganito lang kasimple, guys, magtanim.
May sunan eh. Nagalas ko.
Okay. Yan.
Nagalas kwardo.
Sino?
Kwardo.
Pagtingam, dito, pagtingam.
Tinga, sir.
Dito. Iabot mo na siya ta. Dito. Nga, idala mo basit.
Ni, di na lang nang ito.
Tanga, agala ko din eh. Agado.
Anata?
Ala lang, kapapangkulang.
Jay.
Ano yun?
Mga ka.
Sungarod.
Guys, pati Sir Elmer kunam. Ito nga, guys. Napakadaling magtanim.
Tatlo ko na.
Tatlo. Pati Sir Elmer kunam.
Hindi, di may subas.
Lugaw.
Lugaw siya, mga kamay.
Baka Sir Elmer ko na mamunatan.
Pati Sir Elmer kunam.
So guys, ngayon ay
Ayan. So kasama ko pa rin si Jerome at saka si Lester na magtanim ng talong.
Ay, magtatanim kami ng mga talong.
Medyo kuha basit, kuha basit, idalam yun, nagrabaw. Up, up, duga. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin po ang pagtatanim natin ng talong. Paborito mo ba yung talong?
Oo.
Ano bang pwede mong kuwan gawin sa talong?
Lagyan ng bagoong.
Bagoong daw.
Torta pirito.
Torta prito, di ba? Sarap.
Lambong.
Okay, pakbet. Yan po ang pwede nating ihalo sa talong. Ayan. Mamaya uli, guys.
Nagadumulad na gini siya.
Grabe, nagadungas. Kamatis.
Order mo kami.
Nalawang timulanda eh.
Apay na, sir, awan ti ka?
Ang kamatis nalawang timulanda ka, no?
Ilalim yung basit, iya dalam yun.
Na-order da amin yun.
Mga kapay. Duwa pay, duwa pay. Mga kapay, mesa, mesa. Sige, Na.
Game.
So, ito na po yun, ang aking tanim ng gulaya. Ay, tanim. <laughs> Tanim na talong. Ayan, dinidiligan po. Dandan ang pagdidilig. Dandan. Baba mo lang, baba mo lang.
Gama siya.
Baba mo lang. Isang dilig lang siya, ah. O, tama na. Okay. Mga kapatid, jay. Baba mo lang. Mali. Mga kapatid, talo. Talo. O, tama na, tama ang dilig. Ganyan lang. Konti-konti lang. Ayan, katamtaman lang po ang pagdidilig kasi nga po basa pa yung lupa. Ayan. Ayan, pakita mo. Tandaan. Yun. Lapit mo ah. Kung nag-video ka, ilapit mo din. Huwag malayo. Ayan, tutok mo. Ayan, kamay mo. Dito pa ni bangil. Oh, kulang pa. Kulang pa ang tubig. Kuha ka pa. Kuha ka ng tubig.
Ngayon guys,
Ilalaga ko muna, syempre. Pero bago ilaga, hugasan, di ba?
Hindi na.
Huhugasan.
Hindi na, hindi na hugasan.
Pero kasi sa ano, sa Thailand kasi hindi siya hinuhugasan, hindi siya talaga nilalaga. Kinakain siya ng ano, nilalaga siya ng hilaw.
Okay, walang sausawan?
Kinakain. Sausawan, sinasawsawan, pero hindi, alam mo naman tayo mga Pilipino, di ba?
Mahilig sa sausawan, ano?
Mahilig sa mga sausawan. Pero ganun din sa kanila, kaya lang iba-iba naman ang pagkain natin sa mga ibang bansa, di ba?
Ah, sige na, manguha ka na. Damihan mo na. Oh, magkano na yan? Oh, kuha ka pa, dagdagan mo.
Kailangan talaga sa vlog, eh.
Oo, sige. Ayan, marami pa yan, Mare. Kuha ka pa. Sa susunod na lang kay Ninang. Sa susunod na lang. Marami pa naman yan. Hindi kayo maubusan, marami pa yan. Ayan. Oo. Kapag dito sa puno, isang piraso ng okra, piso. Mahal kaya ang okra, ha? Hindi, bawal nang humingi ng okra ngayon. Lahat.
Ano, ipitisan mo na rin ako. Michelle, ayaw ko yung malalaki. Gusto ko yung ano.
Gusto yung maliit. Ayaw ng malaki. Malaki na yan, Mare. Baka matigas na yan. Pwede pa?
Pwede pa. Ayan.
Pakiramdaman mo.
Pwede pa.
Ayan guys, may nangunguha ng kwan dito, <laughs> okra na hindi pinapaalam. Ayan, oh. <laughs>
Hindi pinapaalam sa mga tao, pero sa may-ari, pinaalam.
Oo, tama, Mare. Tama ka dyan. Ayan po guys, harvest time po tayo ngayon ng aking gulayan sa paaralan. At ito nga po, nandito ang aking kumare, si Michelle, Mare Michelle. Ano bang ginagawa mo dito?
Ay, syempre po, naghahanap buhay din tayo. Kaya lang na napansin ko na maraming bunga ang ating Okra.
Oh, tapos?
O, di, nagbabakasakali tayo, pero nabasakalian nga natin na
Okay, Mare, alam mo ba yung pinipitas mo na yan? Walang halong kwan yan, gamot.
Walang halong gamot.
Fresh na fresh lang, sariwa. At siyempre, kapag namitas ka, bibilhin mo, ah.
Yes.
Walang libre ngayon sa panahon ngayon. Lahat, Binibenta, binibili.
Yes.
Ang mahal ng mga gulay ngayon, guys. Ay, sandali lang, sandali lang. Magbibideo tayo dyan. Okay, ayan, guys. Marami pang bunga ang aking okra ngayon, guys. Peak season ngayon, harvest time. Ayan. Sige, hanapin mo pa yung medyo kwan dyan, pwede. Oh, ang dami na yan, Mare, ha. Oh, mga magkano na yan?
Yun ang hindi ko alam, pare.
Sige, alamin natin mamaya. Para makuan naman, maibalik yung aking pagod at saka gastos sa abono. Ayan, guys. Okay? Mare, pitas ka pa. Aron mo ni, ah. Ay, manis ka ni Mare ni. Ayan po, guys, ang napitas naming okra ngayong umaga <laughs> sa aking gulayan. Ay, sarap kaya nito. Prito o kaya ihalo sa pinakbet. Ayan, guys, oh.